I never force anyone to choose me. If you think you can find something better elsewhere, then go ahead. I'm not holding you back. Life's too short to hang on to someone who's not sure they want to stay. I believe in freedom, in the truth of feelings. If you must stay, let it be your heart tells you this is where you belong, not because I asked you to. I want to be a choice, not a default option. I deserve someone who sees my value, who understands what I bring to their life. I don't want someone who stays with me out of fear of loneliness or out of habit. I want someone who stays for who I am, not who you want me to be. The door is always open. You're free to leave at any time. So if you think your happiness lies elsewhere, I won't stand in your way. And in the meantime, I'll continue to build my own life, to be happy on my own. Because my happiness
Hi guys, good morning. Ay, good morning. Good evening. Kasi ating gabi na. Ngayon pa natulog yung alaga ko. So ngayon pa ako bababa magbihis. So hindi pa ako nakabihis. So may pasok sila bukas. Umaga. Ang hirap patulugin kasi hindi inaanuhan ng mga magulang ba. Hindi stricto yung magulang. Kung stricto lang, masabihan nila matulog na kayo kasi time na pantulog, mag-aaral kayo bukas. Eh, ang amo namin hindi stricto sa mga anak. Basta babayaan na lang hanggat gusto nila yung matulog, hanggang kailan sila matulog. Yun na lang, kami na lang ang nag-aano na, sige na, sige na, matulog na. So, ngayon pa lang siya natulog. So, ayan guys, baba ako sa aking kwarto. Magbihis na ako ng pajama kasi matutulog na rin ako kasi too late na talaga. Ano, twelve, twelve na? Mag one o'clock na po. So, ayan, bye. Punta na ako sa baba.
So, ayan guys, dito ako na mag-toothbrush. Ay, nalimutan ko yung toothpaste. Pa, pa, ano na, patapos na yung toothpaste ko. Nalimutan ko, hindi nakadala. So, nagbihis lang ako doon, naghugas. Tapos dito ako mag-toothbrush, maghilamos. Mahirap ang ngipin kapag hindi na original. Meron akong binili sa online na ano, face wash na gel para sa mukha. Ay, na. Kat na tudo na tudo.
Hmm. Ano yan? Pag sa Tausug, magkapilu in lugag. Uh, ah, biya style kita, awn sa yaun manghilug kita kuan burak mimi. Biya ha, pag yun na pagpanghilug dito ha Pilipinas, pagpanghilug na mo, burak mimi, yung tinatawag nila burak sina. Ah, biya ini style niya, magka, magkapilu-pilu, ah. Kapilu. Kakitaan niyo, ah, pilo, ah. Magkapilu yung lugag.
Good morning! Good morning guys! Ayan, nakagising na ako. Tapos na ako naggawa ng baon niya kasi supposed to be hindi ako magagawa pero nag-off yung kasama ko. So akong naggawa ng kanilang baon. So ayan, ginising ko na. Tapos gusto niya mag-milk. So timplahan ko mo siya ng milk para makainom siya maga kasi natutulog pa eh. Ayan, di ba sabi ko kagabi, too late na natulog. Ayan, ang hirap niya gisingin. Padidiin muna para makagising na. Guys, magligpit muna ako ng aking, ng kwarto ng alaga ko bago ako magpahinga doon sa ano. Tsaka ito lalabhan ko. Mm.